Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Katulad ng doktor, ay likas na rin sa mga nurses ang kagustuhang tumulong sa mga taong nangangailangan, lalo na kapag buhay na ang nakataya. Maraming pagkakataon na ang nangyari na ilang beses nang nakasagip ng buhay ang mga nurses natin dito sa Pilipinas. Kahit pa na sila'y off-duty at wala sa loob ng ospital. Pero kapag may nakita silang taong nangangailangan ng kanilang tulong, ay hindi ito nag-aalangang magbigay ng kanilang serbisyo. Noong kasagsagan ng COVID nineteen, ang mga nurses din ang isa sa mga frontliners na talagang nagsakripisyo para makatulong sa kapwa Pilipino. Noong August of twenty twenty ay nag-viral sa social media ang isang nurse na nagngangalang Mary Lorraine Pingol nang siya'y makuhanan ng video nang tinutulungan niyang makapanganak ang isang babae sa tabi ng kalsada sa Makati City. Ayon sa kanya, tumulong daw siya dahil sa nakita niyang nangangailangan ng tulong ang babae at siya bilang may kakayanan at kaalaman ay di na nag-alinlangan pa para tulungan ang babaeng nanganak. Kung papuri at pasasalamat ang natanggap ng nurse na si Lorraine, ay iba naman ang naging resulta sa pagtulong ng nurse sa Caloocan na nagngangalang Mark John Blanco. Ayon sa kapulisan, mula sa inuman ng lalaking nagngangalang Joel Vicino, limampu't apat na taong gulang at isang security officer. Sakay ito ng kanyang sports bike at napadaan ito sa lugar kung nasaan ang nurse na si Mark John. Dahil siguro sa sobrang kalasingan nito ay hindi na niya natansya ang malaki niyang motorsiklo. Rason para sumemplang ito. Nang makita ito ni Mark John ay dali-dali niyang tinulungan ito. Pinatayo ang malaking motorsiklo at tinanong ang sikyo kung meron ba itong nararamdamang hindi maganda sa kanyang katawan. Dali-dali namang pinaandar ng sikyo ang kanyang motor, pero nahirapan itong paandarin at dahil sa nakainom ito at siguro ay may matagal ng ugaling maoy, rason para uminit ang ulo nito dahil sa hindi na niya mapaandar ang kanyang motor at imbes na magpasalamat sa nurse na tumulong sa kanya ay siya pa ang pinagbalingan ng kanyang galit dahil hindi na daw niya mapaandar ang kanyang motorsiklo. Sinaniban ng kademonyuhan ang ulo ni Joel Vicino, rason para ilabas niya ang kanyang baril at wala ng kung ano-ano pa ay kaagad na niyang pinaputukan ng nurse na tumulong sa kanya. Todas on the spot nang ito'y masapol sa ulo. Maya-maya pa'y may babaeng sumigaw ng tulong kung kaya't may isang lalaki ang dali-daling pumunta sa pinangyarihan ng insidente at malas niya dahil andoon pa ang lasing na si Joel Vicino at kaagad niya rin itong pinaputukan. Sapol sa dibdib ang kawawang lalaki at hindi na rin umabot pa sa ospital.
Walang ibang hangad ang dalawang natodas kundi ang tumulong lang sana. Pero buhay pa nila ang naging kabayaran sa kanilang ginawa dahil sa utak pulbura na si Joel Vicino. Pagdating sa pag-preserve ng ating mga pagkain, dapat ay hindi tayo nagtitipid. Dapat malinis at napapanatiling fresh ito. Kung dati-rati ay sa mga malalaking grocery stores lang natin nakikita ito. Pero ngayon ay pwedeng-pwede na rin natin gawin mismo ito sa loob ng ating bahay. Eto na ang high quality na electric vacuum food sealer. Maganda, safe gamitin, sosyal at matibay. Higit sa lahat, sa tulong nito ay mapapanatiling fresh ang ating mga pagkain. Huwag pumili ng mga mumurahing klase ng vacuum sealer at baka matapon lang ang pera mo. Dito ka nasa sakto lang ang presyo, pero garantisado. Orderin mo na yan kaibigan at baka ma-order pa ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Samantala, isang kapitan ng pulis sa Maguindanao del Norte ang pinagtulungang ratratin ng limang mga kalalakihan. Ang malungkot dito ay dalawa sa limang rumatrat ay kapwa niya mga pulis. Nagumpisa ang insidente sa isang palengke kung saan nakita ni Police Captain Roland Moralte ang lalaking nagngangalang Muhidin Ramalan Untal na may daladalang baril. Bilang alagad ng batas ay katungkulan ng kapitan na si Moralde na alamin at disarmahan kung kinakailangan kapag walang lisensya sa pagdadala ng armas si Untal. Pero imbes na sumunod ito sa pulis, ay pumalag ito at nakipagbarilan umano. Ilang beses raw tinamaan si Untal nang makipagbakbakan ito sa pulis hanggang sa umabot ang kanilang habulan sa isang lugar malapit sa palengke kung saan ay doon lang pala nakatira si Untal. Hihingi pa raw sana ng tulong ang pulis na nakauniforme para madakip si Untal. Pero imbes na tulong ang makuha nito, ay rat-rat ng bala ang ibinigay sa kanya ng limang mga kamag-anak ng may dalang baril na si Untal. Pinagraratrat pa ng mga bumanat sa kanyang kapitan na pulis kahit na ito'y nakahiga na. Dalawampung mga bala na nagmula sa iba't ibang armas ang bumaon sa katawan ng kapitan. Kaagad namang sumuko ang dalawang pulis na nakadali sa kapitan at napag-alamang kapatid pala yon ng tumakbong si Untal. Ayon sa mga pulis na sumuko, bugso ng damdamin ang kanilang naramdaman nang makita nilang may tama ang kanilang kapatid at tinutugis pa ng pulis. Kahit sino ba naman siguro ay pwede ring manilim ang paningin kapag nakikita mong kapatid mo na ang tinitira kaya hindi na nila napansin pa. Nakabaro pala nila ang bumira kahit na posibleng may kasalanan ang kanilang kapatid kung kaya't hinabol ito ng pulis. Hindi na rin umabot si Untal sa ospital sa tama niya sa katawan mula sa kapitan. Hindi mo talaga alam kung hanggang kailan ka na lang. Kahit pa na todo ang gagawin mong pag-iingat, pero kapag oras mo na ay oras mo na talaga.
Ikaw, hindi ka ba magdadalawang isip para tulungan ang taong lasing? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.